Tayo po'y pinalad na makakausap ang dati pong alkalde ng Cebu City, si Attorney Michael Rama. Attorney Rama, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Attorney?
Good morning po, Mayor Mike.
Good morning. Good morning, Kuya Jun, Kuya Drew.
Good morning, kumusta po?
Apa.
Nandito naman, continuously moving and vibrant in God we trust.
Mm. Opo.
Aha. Alright, ha.
Ay.
Talagang good morning pa rin sa kabila ng mga negatibong ika ngayon masasabing balita.
<laughs> Yes, of course, of course.
Oo, tsaka lalo na eh, ang Cebu eh, ginulpi talaga no ng bugbog sarado ng kalamidad.
Bugbog sarado, lindol at saka kalamidad, ha?
Matindi yung
Hindi na,
Apo.
yan talaga ang nangyayari. Kaya, ito nga, when you look back, October yung birthday month ko po, John at saka Drew.
Opo, opo.
Eh, I was just looking forward na we will have a 1 month, just a gift to me on whatever activities which had included Heritage Walk, ano yung sinasabi kong fun run, saka convergence ng Partido Barug, Bagong Sugbo.
Mm, mm. Opo, opo. Mm, mm, mm.
Eventually, after sa birthday ng mama ko, September 30, yun na. Yung pagdating ng October, oh my God, yun nangyari dun sa province.
Ayan. Mm, mm, mm.
So, yung grupo namin, PDP Laban <clears throat> with Sara Duterte, nabisitahan po kami ni Senator Bato din doon. Walong municipality, no, eight times kami pumunta doon sa province. Yung typhoon or earthquake stricken with 5,000, yeah, with 5,000 na victims na nabigyan namin ng assistance ng under sa
Opo. Mm, mm. Oo nga po, Mayor Mike, nakakalungkot eh. Opo, nakakalungkot po yung pangyayaring yan, ha, Mayor Mike, ha, dahil talagang kawawa po ang Cebu. And speaking of nabugbog po ng kalamidad, eh kayo rin po, eh mukhang nabugbog din po dito sa pang ilang ano na ba to?
ako bugbog din. <laughs>
Disqualification actually, kung hindi ko maaalala pang ilan na ba ito, Mayor
Aha.
Ay nako.
Mike, lalo sa COMELEC pa.
This time, ha, perpetual disqualification po ito, ha, Attorney Mike.
This time perpetual na eh.
Eh, alam mo, pag marinig mo yung disqualification, kung talagang titingnan mo, kaibigan ko naman si George, he is a lawyer, and he's been the lawyer of Bongbong, and we've been together. Yung 2016, yung nagiging casualty pa ako ng PCOS. I will remain, <laughs> yung asa kasi President, casualty rin ng PCOS. Ngayon, sabi ko nga, <clears throat> eh, basic naman as a lawyer na until Supreme Court make finality of any case, which meron kami mga pinupuntahan ng mga legal processes doon. If I may have the chance, itong pinag-usapan natin is a nepotism, grave misconduct, if I'm not mistaken.
Apo.
I do not have a copy yet. I have not been served. Buti nga kayo, pinag-usapan na ninyo, pero I did not have a copy.
Opo.
Coming from COMELEC, yung desisyon na yan.
Po.
At meron ng standing Supreme Court TRO regarding all. Kaya nga ako nakatakbo. Kaso lang eh, na meron na rin ako. I had already an election protest lodged in COMELEC.
Opo.
Meron akong protesta dyan sa COMELEC. Tapos, lahat ng mga legal remedies available po, eh, we resorted to it. We resorted to it.
Alright.
Motion for reconsideration, filed with COMELEC, First Division, appeal, and so on. At saka yung ombudsman naman, decision, hindi pa naman final din. Yung decision ng ombudsman na ginawa namin, administrative cases, for nepotism and grave misconduct is not final and still under appeal before the Court of Appeals. At saka yung right of suffrage. Hindi mo mawawala yung right of suffrage. Basta-basta lang, which include that you will be allowed to run. Huwag mo lang sabihin agad, napakasakit yan eh. I've been serving the city of Cebu and in the whole country. 36 years po ako. Wala naman akong korupsyon, wala. Walang korupsyon. At saka itong nepotism po, yung dalawang brother-in-law ko, nandun na. Hindi pa kami kasal ng asawa ko. Andiyan na sa City Hall, nagtrabaho na.
Opo.
Ibig sabihin, bakit ako man na nepotism? Ang dami niyan. Eh, hindi ko lang magsasabi kung ilan yung mga nandyan sa gobyerno na talagang nepotism.
Po. Attorney, po. Attorney, walang galang na po ah. Hindi, dahil sabi nyo nga, ilang dekada na kayong naglingkod.
Yes.
Wala na kayong dapat patunayan.
Yes.
Hindi po ba parang senyales ito na i-enjoy mo na lang ang buhay mo kasama ang mga apo kung meron ka man?
<laughs>
Di ba? Parang matahimik na yung buhay mo.
Alam mo, John, Drew, kung gagawin ko yan, it's just like as the saying, evil will triumph when one righteous man do nothing. Evil, I'm telling you, until death. Talaga sinabi ko na ito sa anak kong abogado na konsehal ngayon. Sinabi ko na rin sa asawa kong maganda, <laughs> half of my age, si Malo. Kung anong mangyayari sa akin.
Talagang kailangan maganda, ha, Atty. Rama, ha? Mukhang doon ka masasaktan pag hindi maganda yung binanggit mo.
Of course.
<laughs>
Of course. Alam mo, John at saka Drew, eh, pangalawang marriage ko na to. <laughs> Bakit?
Wapo eh.
Pangalawa na. Ano yung first, saka dalawa yung anak ko, si Micheline at saka si Michael, 40 at saka 41. Eh, ako, 17 years old pa ako, John at saka Drew. Baliktarin mo, 71 years old na ako.
71. <laughs>
Yung asawa ko, 36 years old.
Ang daya naman ang edad mo.
Parang
<laughs>
Ang daya naman ako. Yung edad ko kahit balik-balik na rin, doon pa nilalabas eh. <laughs>
Kaya na nga eh. Hindi ko sinasabing minamalas ka, pero baka aabot.
Anyway. Opo. Anyway, wala pa sa kaisipan mo, sa plano mo, Atty. Rama, na talagang magretiro na para ika nga'y mas humaba buhay mo.
Hindi. Alam mo, ito ang situation eh. Soldiers fade, but politicians never retire. They just rest for a while. Until it's over. It's not yet over. Kaka John at saka
Right.
Iyo.
Drew.
Oo.
Yun.
Ay.
Kaya itong nangyayari sa akin, I have many cases in the Supreme Court that will end up jurisprudential. Kaya gusto ko yung matatapos, buhay pa ako. Kung hindi, yung anak ko na si Miguel Francisco Rama ay konsehal na ngayon, yung pamangkin ko si Congressman Edo Rama, sana sila na ang magka-benefit sa ginagawa kong hindi pagsusurrender. No surrender to, no retreat.
No retreat, ha?
Walang iwanan. Matibay, sinasabi ko, padigo patunot. Yun ang sinasabi ko. Sino man Bisaya dito? John?
<laughs> Nakakaintindi ng konti itong si Drew eh.
Wala?
Ako, hindi eh.
Waray yung amin eh.
Oh, sinasabi ko yan na palagi, pasada, balita.
Alright ba? <laughs>
Sabi ko, eh, mamaya I will have a press con din.
Waray yung amin eh. Opo.
I will have a press con din. Ako'y haharap na talagang with a sense of optimism kung mayroon pang sacredness of the rule of law para hindi naman magiging travesty of justice, mockery of justice.
Opo. Mhm. Mhm.
Eh, imagine, presidente po ako ng Philippine Councilors League noon, Vice Mayor's League. Saka na-oppress pa rin ako yung naging presidente ako ng League Cities of the Philippines, Drew, at saka Jun.
Oo, naalala ko 'yan. Opo, opo. May opo.
Alam mo, yung buhay ko, huwag mo naman ako pa-retire kasi ito yung I was with the corporation since 1984.
Mhm.
Tsaka bata pa ako, trabaho na ako, nagbibinta na ako ng itlog. Bibinta pa ako ng vegetable, grapes, at saka, yeah, at saka chicken.
Itlog pala, oo.
Mayroon pang, nagbibinta po kami ng mga ibang-ibang klaseng aso.
Ah, gusto ko 'yan.
Ano yun?
Oo.
Yeah, yun ang dinadaanan ko po. Saka sakristan po ako.
Opo.
Gusto pa ako maging,
Mm.
pari.
Ah, naku, naku, Mayor Mike.
Yeah.
Oo.
<laughs>
Alright.
Pepreno tayo doon, ha. <laughs>
Hindi na pwede, may mga anak ka na eh.
Yun naman ang totoo.
<laughs>
Tapos, pumasok ako, kumuha ako ng doktor.
Oo, opo.
Oo, pero 4 years ako sa pre-med. Pre-med, 4 years. Tapos, nag-masteral ako for 2 sems at din sa UP.
Opo. Mm.
Saka, dumaan ako doon sa San Carlos.
Oho.
Hanggang pumasok ako sa law.
Opo.
Saka natapos yung kong law ko doon sa San Beda. Sa Mendiola po.
Ayun, opo. Mm.
So, kaya,
Mayor Mike. Opo. Sorry to interrupt pero opo, yung kasi ito nga pong tama, may kaugnayan sa nepotismo yung
Sure.
Correct.
sinasabi dito sa
Aso.
kaso, no, yung sa COMELEC. Matanong lamang namin ho kayo, ano pong opinion nyo dito sa isinusulong po sa Kongreso na panukalang anti-dynasty, yung anti-dynasty bill?
Alam mo, panahon pa yan ng martial law. Kayo mga media men ay mahal puso ko at saka sa Rama. Kasi yung tito ko, kapatid ng papa ko, si Atty. Napoleon Rama. Kung alam niyo yun, <clears throat> yung presidente ng publisher ng Manila Bulletin. Tsaka kasilmate ni Ninoy Aquino. Mayroon siyang ginawa noon <clears throat> during the Constitutional Convention in 1972, anti-dynasty. Yun ang ginawa niya. Pero sa opinion ko po, ito yun eh. Kung magaling ka, <clears throat> hindi ka kurakot, hindi ka magnanakaw, eh bakit hindi mo ipapasa yung legacy And if anyone would want to emulate you, and they will be proven to be with probity and very much good reputation, bakit mo naman i-stop yan? It's a constitutional right. It's a human right. Bakit lagyan mo ng prohibition? Yun ang, sa Amerika nga, ewan ko, wala atang hinto yung term limitation hanggang mamatay na lang yung senador, di ba? Meron ba silang term limitation doon? Wala.
<laughs> Right?
Yes, kaya nga, ang importante talaga sa atin, character building.
Pa.
Saka, mayroong institution, academy for good governance. Ang mali kasi nakikita ko, hindi pa nga nagiging barangay councilor, presidente ng kapilya. Ako po ay naging president ng chapel. Ha?
<laughs> Tumalo na kagad.
Grabe naman.
Mataas na posisyon.
Mataas naman.
Yeah, I'm not telling you.
Huh?
I started as president, as a youth leader in our community, as a chapel president. So down to the barangay po ang beginning ko. Boy Scout, Rover Scout. Iyon ang pinaka-importante, yung beginning mo.
Ganda yung foundation. Matibay yung foundation.
Oo, may pundasyon.
Kasi pag hindi ka matibay na foundation, ka John at ka Drew, itong nangyayari ko, wala na. I will already surrender. Sabihin ko, PI kayong lahat.
<laughs>
FY kayong lahat. Hindi na ba pwede ito?
Eh.
Itong, nag-umpisa itong sinasabi kong crosses that continuously that I am carrying. Yung naging mayor po ako at binigyan ko ng approval ng mayor's permit ng rally ni President Digong Duterte sa Cebu City. Na ako na lang nag-welcome, ako na lang ang isang elected mayor in the entire province or island of Cebu na dumalo doon at saka nagsalita pa, nag-welcome sa kanila. Doon nag-umpisa yung, sa Tagalog pa, ano ba yung sa Tagalog yung crucifixion, yung Lent season?
Pagpako sa'yo sa krus.
Pagpako sa krus.
Yes, yun naman totoo talaga. Hanggang hindi na humihinto, hindi na humihinto. At tapos sinabi niya sa akin, hihinto na ako.
Right.
Eh, may 5 years old po ako na anak. Ayaw ko iiwan sa kanya. Yung papa niya nagsusurrender, hindi.
Right.
Sinasabi ko nga, till if death will have to befell me, Facing all of this, I'm going to be seeing with smile my death.
Right, with that, Attorney Rama, sa gusto man namin o hindi, tinataylian po ng oras ang aming pagkakataon. So, good luck po, Mayor.
<laughs>
Sa mga susunod na pagkakataon, hingi po kami ng update. Salamat po.
No problem,
Salamat po, Mayor.
Apo.
Drew.
Ingat po.
At saka dun, ingat din kayo.
At congrats po sa magandang gupit ninyo, ha? Magandang buhok nyo.
Humahaba yung buhok mo, Mayor.
Ha?
Alam ko, nakita niyo bago, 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 bago.
<laughs> Okay. Thank you, Mayor.
Ingat po, ingat po. Salamat po.
Ingat po.
Good morning.
Good morning, good morning.
Maayong buntag.
Ingat mga kaibigan, ingat.
Thank you, thank you.
Ingat po.
All right.
Welcome.
Thank you.
Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, ang dating alkalde ng Cebu City na si Attorney Michael Rama.